But it was part of it. I knew I was gonna get bashed. I really don't care what people have to say. If it's not true, why bother? Can die tomorrow. Why would they think about what they're saying? That's how I think. I'd rather move on to the next day positively. Because at the first place, again, I understand where they're coming from despite the bashing. So I hope that maintindihan naman nila ako at kami, especially Maine, of course, my wife, to stop all these unnecessary comments. Wala naman talagang katotohanan. I hope people respect that. Tigil-tigilan na po yung pagbabash, Mama Ogs. Kasi ah, pag nakikita ko, parang waste of time. Sometimes, sinuscroll ko na lang kasi parang nasanay na ako eh. But I think when you're getting older, you care less more about what people think and you care more about what your loved ones and your friends and the people who support you think. I think I'm growing into that, Mama Ogs. Mm-mm. Less keber. Parang keber.
Ang Atayde Kidnap for Ransom, K F R, Group ay isa sa mga unang grupo na nahuli dahil sa pagkidnap para sa ransom ng Presidential Anti-Crime Commission, P A C C, ni Vice Presidente Joseph Estrada noong nineteen ninety-two sa ilalim ni Pangulong Fidel V. Ramos. Ang grupo ay sangkot hindi lamang sa pagkidnap para sa ransom kundi pati na rin sa carnapping at mga kaso ng pagpatay. Ang utak ng gang ay si Arturo N. Atayde. Siya ay naaresto sa Makati City noong ikadalawamputwalo ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't dalawa.
Sir, magandang hapon, uh, D E.
Magandang hapon po.
Um, sir, ano yung ano? Ano po yung existing project ngayon ng D P W H sa District one na uh, malaking tulong para sa ating mga uh, kababayan dito sa distrito?
Hmm.
Uno.
Actually, ang masasabi kong high impact natin ngayon dyan is meron tayong mga ongoing na uh, flood control projects.
Mm.
Um, like uh, yung river walling, uh, although talagang medyo malayo pa tayo na masyado pang malaki ang kailangan natin kasi sa uh, talagang coastal area tayo eh.
Mm. Mm.
So, hmm, although kahit pa konti-konti, meron tayong nagagawa, nakakadagdag tayo. And then, meron din tayong mga ongoing ngayon na pumping stations.
Mm.
Uh, ano yan, uh, strate- uh, strategically located yan. So, parang meron tayong sampung ongoing na hopefully, uh, by last quarter of this year or early first quarter by next year, uh, magiging ano na, uh, magiging um, operational na.
Mm. Operational na. Mm.
Although hindi pa one hundred percent, pero mararamdaman na natin yun.
Mm.
And then, meron din tayong ngayon dito along MacArthur Highway, meron tayong ginagawang uh, what do you call this, the water interceptor na magki-cater ng malaki
Mm.
Plano hong ipabalik at ipa-freeze ng pamunuan ng D P W H ang mga ari-arian ng mga dawit sa korupsyon sa flood control projects. Sa ngayon, nakipag-ugnayan ng D P W H sa Anti-Money Laundering Council o A M L C para tiyakin na may say sa katuparan ang kanilang panukala. Sinibak na ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, si Bulacan Forest District Assistant Engineer Bryce Hernandez at Engineer J P Mendoza.
Una rito, sinibak na rin si D P W H Bulacan Forest District Engineer Henry Alcantara. Ang tatlo'y sinasangkot sa maanomaliyang flood control project sa Bulacan. Kasabay niyan, inanunsyo ni Dizon na makikipagpulong siya sa Anti-Money Laundering Council o A M L C para sa pag-freeze at forfeiture ng ari-arian ng mga sangkot sa nabunyag na korupsyon sa flood control projects ng gobyerno. Sabi ni Dizon, kabilang sa mga una nilang hihilingin na ma-freeze ang assets ay mga nauna na nilang kinasuhan sa ombudsman. Hindi sapat yung makulong, hindi sapat yung managot, kailangan ibalik ang pera ng tao. Lahat ng papayagan natin ng criminal case, sa ombudsman meron niyang kakambal na proseso para ibigay ang pera ng taong bayan. Bukod sa ilang opisyal ng Bulacan Forest District Engineering Office, kasama sa kinasuhan ng D P W H sa ombudsman ang mga may-ari ng Sims Construction, Wawao Builders, Saint Timothy Construction Corporation, at I M Construction Corporation. Sa susunod na linggo, kakasuhan na rin ng D P W H ang mga sangkot naman sa palpak at maanomalyang flood control project sa Oriental Mindoro.
Mindoro. Ano ang mangyayari sa mga proyekto? Halimbawa, yung proyekto sa Bulacan, itong proyekto sa Mindoro. Ano mangyayari dyan? Kasi kailangan pa rin yan. Kailangan ng flood control sa Bulacan, obviously. May separate tayong team, aparte dun sa mga nagfa-file ng criminal cases, nag-assign tayo ng separate team para habulin yung mga kontraktor na binaboy ang mga proyektong
Haabulin natin lahat ng bonds, lahat ng warranties and securities na nasa kontrata nitong mga contractor na ito. In-inform ako na para sa mga structure tulad ng flood control, five years pwede silang habulin. Meaning may, kahit abala sa paghabol sa sangkot sa mga palpak na proyekto, tiniyak ng D P W H na tuloy pa rin sila sa trabaho, lalo't ilang bagyo pa ang inaasahang papasok sa bansa na maaaring magdulot ng mga pagbaha.
flood control. Meron akong um, pinapagawang plano for at least for N C R at sa ibang mga lugar na talagang tinatamaan ng baha. Kasama na rin dun sa planong um, suporta na ibibigay ng private sector uh, na inanunsyo, I think two, three weeks ago ni Mister Ramon Ang. So kami ngayon ay nakikipag-coordinate sa private sector para mag, uh, mag-mobilize ng isang malaking uh,
E-comment na po sa ibaba, huwag kalimutang mag-like at subscribe na rin po.